Yan, shout out sa manonood sa YouTube channel ko. Dito tayo ngayon sa Barangay Turo, Bocaue, Bulacan.
Wow!
Sa pwesto ni Nanay Lucy Fireworks, no? Lucy Fireworks. So, ito po yung mga paninda niya. Kompleto siya ng mga aerials, no? So, ayan guys. Tatanong natin yan kasi marami nagtatanong sa akin eh. Marami nagko-comment kung ano daw yung mga binablog ko, mga presyo, kung tatanong ko ba daw yung price list. So, ang sinasagot ko naman, sa ngayon medyo mura, pero pagdating ng month of December, so baka tumaas pa po yung aerials nila. Hindi natin masasabi kasi na, di ba mag-a-adjust, no?
Oo, pagdating ng December.
Yun. Kaya po, ayan po si Nanay Lucy, so masagot siya nga, hindi po siya mag-stable yung presyo niya. Magkaroon po siya ng adjustment pagdating ng mga December.
December.
So ayan guys. So parang mas mababa sa ngayon, no?
Opo, kaysa po last year. Kasi last year po, nagpiso po isa nun eh, ng mga sawa po.
Oo nga eh.
Kapag five hundred rounds po, five hundred din.
Ah, kaya pala.
At saka, ano po, mas maaga pa po kasi ngayon eh. October lang po eh.
Oo.
Pero pag nag-December na po yan, kasagsagan na po, ayan na po, magtataas na po kasi.
Eh, dyan, dyan na malalaman ng tamang presyo.
Opo, kasi po ano na yun eh.
So dapat sa ngayon, ah, mas maaga palang bumili na, no?
Nag-aano na ng supply eh. Opo, mas maaga po, mas mura.
Para mas mura ngayon.
Opo.
Ayan si ate, alam na alam niya yung mga presyuhan. Kasi totoo naman eh, pagdating kasi ng ber month na, December, lalo na pumasok na ng mga December ten, ayan na, nag-i-start na yan, ng medyo tumataas na, no?
Opo, tumataas na po kasi kumukuha na po ng panibagong ano, supply.
O kaya dyan sa gustong bumili, ito, mas maaga dapat kayong pumunta at bumili rito. Barangay Turo, Bocaue, Bulacan pa rin ito, no?
Opo.
So, yan nga ang presyuhan dito. At uh, Tuti Santiago. Ayan, Josepina Tuti Santiago.
YouTube yan, Kuya, YouTube.
Ayan, si Josepina Tuti Santiago. Ayan ang pwesto ni Ma'am Josepina Tuti Santiago. Ayan, oh. Ayan, Josepina Tuti Santiago Fireworks. Ayan.
Ilang piraso po dito ba?
Hindi pare-parehas, may seventeen, may sixteen, pinakamahina na yung
So, ito yung mga paninda dito ni ate.
fifty pieces.
Kompleto to dito.
fifteen.
Ah, fifteen.
Y- Merong sa hindi ba iba bilang, meron seventeen, may sixteen.
Wheaties. So, ayan, meron silang mga luces. Ay, kompleto sila. Roman candle. Ayan, battery. Ayan.
Nung nakahagis na pwede siguro.
So, ayan guys.
Papa,